Miga, Migo, Labay sa Dre. Gawa tayo ng 3D Lotto Swertres posibleng resulta para Linggo, Pebrero 26, 2023. Hello po. Kamusta po kayo? Sana'y nasa maayos kayo ngayon, no? Welcome po sa ating channel, 3D Posibleng Resulta. Kaway-kaway dyan sa mga kapwa nating mananaya. Sa nakasanayan na po natin, no? Ngayong araw, maglalabas tayo ng 3D Lotto Swertres posibleng resulta para 2 p.m., 5 p.m. at 9 p.m. para Pebrero 26, 2023. Bago yan, ikumpara muna natin ang mga nilabas nating 3D Lotto Swertres posibleng resulta ngayong Pebrero 25, 2023 at sa nilabas na numero kada draw sa pareho ding araw. Alright, so draw results, Sabado, Pebrero 25, 2023, 2 p.m., 104, 5 p.m., 659, 9 p.m., 654. Unahin natin sa ano po? 2 p.m. Okay. 0 lang po ang nandito. Pusoy. 5 p.m. 772. Wala. Then sa 9 is 6 lang nandito. Pusoy lahat ng numero. Alright. Okay. So, ikumpara naman natin to sa nakaraang nilabas nating 3D Lotto Swertres posibleng resulta. Okay, so sa ano po, sa 2 p.m. po, itong 104, inilabas ko po ito nung ano po, Pebrero 17 pa po, ano? Ito po, 014. 104 po dito. Okay? Kung nakarambol, naka-maintain, congratulations. So naman tayo sa 659. Sa parehong araw din po ng Pebrero 17 po, ano? Ito po, 659, ikaapat na kombinasyon po. Okay? Kung nakarambol, ang maintain, tak nanalo. Congratulations po. Sunod na tayo sa pinakauli, 654. Inilabas ko po ito way back pa po, no? February 15. Ito po, 654, no? Pinakaunang kombinasyon po.
Kaya ng sinabi ko noon, maintain nyo po yung pinakauna at saka pinakahuli. Kung nakinig, kung nag-maintain, at any order, congratulations po. Okay, so ayan lang po ang pagkumpara natin ng 3D Lotto Swertres posibleng resulta sa nilabas nating 3D Lotto Swertres sa Pebrero 25, 2023 at sa nilabas na numero kada draw sa parehong araw. Okay, dito na tayo sa pag-generate ng 3D Lotto Swertres posibleng resulta para Linggo, Pebrero 26, 2023. Okay. So, tingnan muna natin. Okay, puro set B. Set B. Okay, puro set B. Okay. So, generate. Okay, set B tayo. Alright, generate. So, kung gusto nyo po manood ng to test po kung lumalabas po ba yung mga numero natin, ito po sa community natin sa YouTube or sa shorts natin sa sa YouTube. Okay. Now, ito na po ang 2 p.m. po natin. 941. Okay, 2 p.m. 941. Okay. Okay, sunod na tayo sa 5 p.m. na po. Okay, 5 p.m. Okay, generate. So, sa nagtatanong po kung meron po tayong sure win, target, wala po tayo. Posibleng resulta lang po ito. Okay. Now, 5 p.m., we have here 433. Okay. Then last naman po sa 9 p.m. Okay, 9 p.m., generate. Okay, so ito po, 534. Okay. So, ayan lang po ang ating 3D Lotto Swertres posibleng resulta para 2 p.m., 5 p.m. at 9 p.m. para Pebrero 26, 2023. Okay, recap po muna tayo. Okay. Sa 2 p.m. po, we have 941, 5 p.m. 433, 9 p.m. 534. Okay, so itong mga numero po natin, maaaring lumabas ng base sa sinuggest na draw, whether it is 5, 9, or 2, or lumalabas sila ng 2, 5. Okay, so maaari silang lumabas kada draw po. Okay, so maintain po tayo at saka rumble. Okay, So, pag nataya nyo po daw, say, napili nyo na po itong ano, say, itong numerong ito. Kung nag-maintain kayo, yung mga latest numero, huwag niyo na pong tayaan. Okay? Maintain nyo lang po ito. As you can see po naman, base sa mga pinakita po natin, lumalabas po talaga. Pero hindi, dumadaan muna ang mga ilang araw po. Okay, so I think yan lang po ang ating pag-generate ng 3D Lotto Swertres posibleng resulta para Pebrero 26, 2023. Okay, so would like to thank the 1,970 plus subscriber po ng ating YouTube, 21 likers, and we have here the 275 viewers po. Thank you for viewing po. Then we have here on our Facebook po, we have here 1.2 likers po. Then we have here 4.1 K followers po. Thank you po. Then would like also to thank the 150 likers po. Thank you po. Okay, then we have here the 2K views. Thank you po. That is all. Thank you. Bago tayo magtapos, inayahan ko po kayo mag-like, share, subscribe, and follow sa ating mga social media accounts na nakalagay sa ibaba ng ating screen. Yan lang po. Salamat at muli. Magandang araw na po.